Sagada. Isa sa mga paboritong puntahan sa Mountain Province dahil sa angking ganda at kultura nito. Sa totoo lang, hindi naman full vacation ang sadya namin sa Sagada. Sumama kami sa isang kaibigan na bibisita sa mga kamag-anak niya dito. Madaming daan papuntang Sagada, pero ang pinili naming daanan ay via Tagudin Cervantes Sabangan Road upang makaiwas sa hassle ng traffic ng Baguio City o kaya sa mga ginagawang daan sa Nueva Vizcaya. Dumaan kami saglit ng Bessang Pass na sikat na pinupuntahan ng mga riders. So nandito kami sa bayan ng Cervantes ngayon. Dito sa... Hi po. <laughs> Dito sa... Pwede na bang pumasok?
Pwede na, pwede na.
Dito sa Bessang Pass Monument. Bessang Pass Natural Monument or Landmark. Ang ganda ng view. Saan ba kami papunta? Actually, papanik muna kami sa Sagada. Itong Bessang Pass ay may memorial site na kung saan nagtagumpay ang hukbo ng Pilipino at Amerikano noong World War II. At dito sumuko ang mga hukbo ng Hapon noong June 14, 1945. Dito ay sinubukan ni Mrs. Bu ang kanyang driving skills. Kung ikaw ay pupunta ng Sagada at dito ka dadaan, I would suggest na maliwanag pa ang gawin mong biyahe, lalo na kung hindi ka familiar sa daanan.
Okay na ata siyang ano.
Delikado kasi 7 bundok ang tatawirin mo. Inabot kami ng halos 10 hours sa biyahe, kasama na ang mga stopover namin. Dumaan kami ng Sagada Weaving. Dito, pinaunlakan kami ni Manong Ezra sa kanilang weaving station. Nakakatuwa kasi hanggang ngayon ay napapanatili nilang buhay ang kultura ng paghahabi. Madami silang produkto dito katulad ng bags, purses, wallets at iba pa.
Welcome to Sagada. First time namin family dito sa Sagada. Actually, merong kaming family friend na merong relatives who's living here in Sagada. And nasakto na yung family friend nga namin na yon is set to visit his relatives. So, sinama kami. Tatanggihan mo pa ba yung invite, di ba? Ngayon, naghahanap kami ng makakainan. And on the way here, nakita namin na this place is very much accessible na sa mga tourists. So, let's go! At naghanap na kami ng makakain para sa aming late lunch.
May festival
Madami akong naririnig na vlogs na mahal daw sa Sagada. Pero parang hindi naman eh. Regulated ang presyo ng mga pagkain at mga homestays dito. Totoong merong mga mahal. Pero yun yung mga lugar na masasabi mong pangtsutsal naman talaga.
nga sa Waze, napuputol ako.
Ang lagay ba eh gusto mo sa maangas na lugar kumain at magstay pero wala kang budget? Eh walang ganon, bro. Dito kami kumain sa 7J's Resto Bar. Meron silang meals dito at ang base price is 180 pesos lang. Meron din silang meals for sharing na very affordable at masarap.
So, dito sa Sagada, eh, kung ano man ang budget mo, eh, pasok na pasok yan. So, kailangan mo lang maghanap. Kung halimbawa, big spender ka, eh, merong talagang papasok sa mga mahal na food.
Saka tayo mamaya pabalik. Kasi paakyat ko, nakakangalay ko pag paakyat eh.
Pero kung maghahanap ka, eh, katulad ng kinainan namin, yung 7J's na yon, mura lang.
Nakakapagod.
Parang 100 peso, 180 peso per meal. Tapos yung mga noodles nila or yung for sharing na food nila, madami. So, sulit. Kaya minsan, hindi mo rin masasabi na dito sa Sagada, kung mo naging open na, eh, mahal na. Hindi. Kailangan mo lang maghanap. Diba?
And ask the local.
Yon. Ask the local. Tama si Kuya Jigs.
Pumunta naman kami ng Sagada Lemon Pie House para sa aming dessert. Sa halagang 38 pesos per slice at 270 pesos per pan, matitikman mo na ang isa sa pinagmamalaki ng Sagada. Pagkatapos nito ay lakad-lakad lang kami habang naghihintay na makapag-check-in sa aming homestay.
Nagtuktok kami dito sa Sagada. Oh yeah.
Ito ba yung sinakyan nyo?
Oh, ganito kuya. As in ganito mismo. Bajaj number 1.
Sa Sagada Homestay kami tumuloy. Katulad ng nasabi ko kanina, regulated ang presyo ng mga homestay dito. 500 pesos per head for 24 hours ang rates nila. Napakalinis, napaka-cozy ng kanilang homestay. Meron silang kitchen at utensils na pwede mong gamitin. At nagpahinga na nga kami for the day dahil bukas may mga pupuntahan tayo. And nandito na tayo sa Sagada Homestay where we will spend our night. Katulad ng sinabi ko kanina about the restaurants or yung mga kainan dito sa Sagada, kung meron kang enough information or meron kang mga makikilalang locals, eh maituturo nila sa'yo kung ano yung mga okay na puntahan or may marerecommend sila sa'yo na mura na sasabihin mo talagang hindi pang turista ang presyo. Katulad nitong pinagstayan namin, it would only cost us 500 pesos per head for an overnight stay. And the place is very cozy, maganda, malinis. May mga amenities like kitchen and the bathroom na may heater. So, okay na okay talaga dito. Pahinga muna and then bakbak na naman ulit bukas. Good morning. Ang ganda ng tulog namin. Tapos tignan niyo yung kapaligiran. Yeah. So quiet. So peaceful. So cold. So cozy. Ayun, no? Foggy. Hindi kailangan ng aircon, man. So currently, nagbubrew sina Mrs. Boo ng coffee. Meron tayong challenge sa sarili. Maliligo tayo at 6 a.m. in the morning. Tignan natin kung kakayanin natin. Walang heater. Pero sabi nga ni Mrs. Boo, but first, coffee.
Daddy, ba't kinakabahan?
Putang ina lamig! Puta! Woo! Woo! Puta guys! Kayang-kaya. Kayang-kayang mong maligo ng malamig dito sa Sagada without any heater. Kayang-kaya. Dahil nga nasa mountains tayo, hindi minsan maiwasan yung mga ganyan. Parang ambon, pero it's mountain dew, di ba? Kala mo umaambon, pero in reality, hindi. And so, syempre, ingat-ingat lang pag halimbawa naglalakad kasi nga, puro slopes dito. Ayan na kami. Magbe-breakfast lang muna.
So dito kami magbe-breakfast sa Happy House. Sagada Happy House.
Isa ang Sagada Happy House sa mga lumang resto na nandito sa Sagada. Kitang-kita naman na kahit umaga ay punong-puno ng tao dito. Same lang din ang presyo ng pagkain dito. It starts with 180 pesos per meal. Pagkatapos ng agahan, dumiretso kami sa isa sa mga tourist spot dito sa Sagada, ang Sumaging Cave. Merong 60 caves dito sa Sagada at ang Sumaging Cave ang pinakamalaki sa mga ito. Madali lang ito puntahan kasi along the road lang ang entry point. Pagbaba mo dito, sasalubungin ka ng napakalamig na hangin mula sa loob ng cave. At asahan mo na rin ang amoy ng guano pagpasok mo dito.
Ito yung tinatawag nilang Sumaging Cave.
Briefing.
So ito din yung pinakamalaking kuweba ng Sagada. At saka yung Sumaging na ito ay may dalawang stage. Yung unang stage ay madudulas po. Yung aapakan natin doon ay halos puting bato. At saka basa sila kaya mag-ingat po tayo. <clears throat> Pag di natin kayang nakatayo habang naglalakad, mas magandang paupo na lang tayo. Tapos kapit na lang po tayo sa mga bato. Sa second part, rock formation. Pero sabi daw nila, mas maganda yung imagination yung gamitin natin. At saka doon din natin tatanggalin yung mga footwears natin.
Pag ayaw niyo, pwede naman kayo mag...
Uwi na po kami.
Saan yan? Pag ayaw niyo, sabihin niyo na.
Jairo, sabihin mo pag ayaw mo na, ha?
Oh, kami ni Jess, okay na kami dito.
Hanggang dito lang po kami.
Sarap ng hangin dito. Galing sa loob siguro.
Sasayaw pa nyo sa
Hindi, feeling ko hindi tayo makakasagad dyan, hanggang Bukana lang tayo. Kung nakarating na kayo sa Palawan, yung caves sa Palawan, ganun yung amoy. Kasi syempre, puro bats. Syempre, yung mga bats and wild birds na nagne-nest sa loob nitong cave.
Pero nga, as of now, yung first stage, katulad nga na sabi ni Kuya, medyo mag-iingat daw kasi medyo slippery yung mga bato. Pero I'm counting or I'm sure na hindi kami aabot dun sa dulo. Ayun na. Ito na yung may madulas na part.
Bong, madulas ha. Kuya Bong, baka madulas ka.
Ano, papaiwan na kayo?
Naiwan na kayo.
O sige, sasama ko tong dalawa ko.
Oho. Tepen, dahan-dahan ah.
Eh, ayoko na. Dito na kami.
Kuya, dito na lang ako.
Ang galing namin tatlo. Hindi kami.
Apat po. Andun pa yung isa.
Ay, ayun pa yung isa.
Ayun.
Ayun si Kuya Jigs yung isa. Hindi na kami tumuloy kasi hindi kaya ng powers.
Kaso natakot ako tumuloy kasi napakadulas ng mga bato. Maling tsinelas ang suot ko. Nakakatuwa lang dahil yung mga bagets na kasama namin, G na G sa pag-explore ng cave.
Dito na. Ano na?
Merong 3 levels ang cave na ito. Pahirap ng pahirap habang napupunta ka sa dulo.
Kuya, kumusta yung mga
At dahil dito, may mga lugar sa cave na hindi pa pinahihintulutang puntahan ng mga turista para sa safety. Pagkatapos namin sa Sumaging Cave ay nag-lunch muna kami. What better way to know the local culture sa pamamagitan ng pagkain sa palengke? At dahil nga nasa palengke kami, mas mura dito. As low as 80 pesos, meron ka ng isang set ng meal. Yung tour guide namin ang nagsuggest na subukan namin ang mga luto ng karinderya sa palengke.
order namin, ito, beef ampalaya, yung pork ampalaya.
Pork ampalaya.
Tapos giniling kay Mrs. Boo, of course, el paborito. Tapos dinuguan sa aming anak. Mura lang yan, nasa palengke. Oh, yan ha, another tip dito sa Sagada. Hindi lahat dito mahal.
Pagkatapos kumain at makapahinga, papunta naman kami sa sikat na hanging coffins ng Sagada.
Wait lang. Ito si Sir James. Yes, magkapangalan kami.
<laughs>
Ayan. Sir James, saan tayo pupunta ngayon?
Sa may hanging coffin, sir.
Sa may hanging coffins.
Sa may Oo, marami tayong makikita dyan na palakad-lakad din.
Madami bang chicks doon? <laughs> Kuya Jigs, traditionally, bakit ano? Bakit hanging yung coffins?
Ancestral na yan eh. Yan ang kinalakihan namin ng mga cousins ko sa mga elderly namin
Mga naunang mga libingan dati.
Ah,
dito. Kasi those times, mahirap yung flatland dito.
oo.
Kaya na parang napagdesisyonan ng mga elderlies na sa coffin, tsaka parang may kasabihan kami na mas mataas, mas malapit ka na sa apo, sa mga Diyos, yan.
Apo. Ah, sa mga Diyos. Oo. Since nandun yun, nagpo-porma rin ba yung mga patay dito? Out of curiosity lang, kuya.
Yung sinauna talaga, hindi. Habang nakaburol, nakaupo.
Oo.
Nakaupo kasama ng mga tao.
Malayo.
Mm.
Mga ilang kilometers kuya yun?
Tapos meron yung water na may bayabas at
Baka umabot lang ng
Ah,
salt.
Mm.
Ibinubuhos lahat ng parang papaliguan mo habang
pero hindi naman
Mm.
may dumadalaw.
katulad kuya ng sobrang taas.
Ganun nangyari.
Pero hindi ano, kuya, hindi umaamoy dun sa hanging coffins.
Dapat after 3 days, tapos yung iba, Minamummified, yung parang katsa na may halong honey, binabalot sa tao o kaya salt para ma-mummify.
Mm. Ah, oo. So honey and salt, oh, yung para mamamify.
Yon. At saka ma-preserve.
Tapos,
Tapos yung malalaking puno, hahatiin sa half, tapos ihahalo yung gitna, doon na inilalagay.
mm,
Kaya makikita nyo mamaya doon, meron yung mga ataol na kahoy lang talaga.
hindi ataol, di, parang kahoy, kahoy lang talaga. Hindi yung ataol daw na parang yung mga ano, yung typical ataol.
Oo. Oo, hindi typical na ataol.
Oo. Ah, ayos, ayos.
Tapos usually, hindi lang naman ito eh, kasi ito lang yung pinaka-common na napupuntahan.
Mm,
Per family or per tribe, nung sinauna, may kanya-kanyang mga cave pa dyan.
mm. Ah, may kanya-kanyang pwesto.
Marami, marami, hindi lang ito.
Ah, okey. Oo.
Yung parang yung dinaanan natin doon, yung dapat hihinto pa tayo, yung unang tinuro niya, meron pa rin doon.
Oo, oo. Ah, oo, yung may parang mga rock formation na matataas.
Yun, meron pa rin doon.
Okey. May case na ba nahulog yung mga patay dun?
Hindi, kasi nakasiksik na yan doon sa mga cracks ng mga, ano tawag dito, mga rock formation.
Ah, so dun, naka dun talaga.
Nakasiksik na yan, yung iba nakatali pa yan. Makikita nyo mamaya kung paano ginagawa.
Ah, sige, sige, sige.
Hindi para sa tamad itong tour na ito. Grabe dahil kailangan mong bumaba ng bundok at aakyat ka ulit.
Hi, madam. Tangina Kuya Bo. Maglalakad na naman tayo. Wala, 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 wala katapusan lakad, putang ina.
Oo nga, walang kapaguran, walang kasawaan sa paglalakad.
Napagod ako.
Buti na lang malamig.
<laughs> So, bukod doon sa hanging coffins na yung traditional resting place ng mga taga dito, eh meron na rin naman silang cemetery. Ayan. Ayun yung cemetery sa top ng hill.
Ito yung public cemetery ng Sagada. Pero hindi lahat ng taga Sagada ay may libing dito kasi pwede rin sa mga bakuran nila sa mga bahay, tabi ng bahay. Saka mapansin natin ay may libre, ay may bakante.
Pala
Naka-reserve po sa kanyang asawa o sa family.
Ah, okay.
At saka may tradition din yung taga Sagada na pag November 1, di ba binibisita natin yung sementeryo. Pero kadalasan yung gamit namin dito ay kahoy. Imbis na kandila, kahoy na lang. Kaya nagsisiga kami sa tabi ng puntod. Kaya pag November 1 to ng gabi, parang nasusunog na bundok.
Uy, uy. Mag-settle muna sa taas bago umakyat isa.
Kaya pa, Bodge? Puta, kita kong hirap ka na.
Habang nag-hike kami, madami pa rin kaming nakitang mga hanging coffins.
So bukod sa hanging coffins, you could also do rock climbing, mountain climbing, or whatever, kung ano man tawag dito. Ayan. So yun, meron mga gears na pinapahiram if gusto nyo maganito. So here's the view deck ng hanging coffins here. Pero sabi ni Kuya Jigs dati, meron pa daw dating lumang view deck na mas makikita mo yung mas madami, no Kuya? Nandun sa other side. Ayan.
Challenging para sa katulad ko na walang experience sa hiking.
So, doon kami nanggaling sa taas. And then, bumaba kami, nag-trail kami <laughs> daw, maputik na trail pababa. Tapos, ito yung merong cave entrance dito. Ang sabi ng guide is, kumbaga, we have to be silent or mahina boses to, para sabi nga mag-pay respect.
Oh, lakad na.
So, kung kukunin niyo yung tour package dito sa Sagada Hanging Coffins, kasama nyo to sa may experience. Kung meron kayong mga hiking shoes, mas maganda yun ang gamitin nyo. Huwag nyo kaming tutularan na puro nakatsinelas lang.
May mga daanang matarik at kailangan ng ingat para makababa ka. Hanggang makarating kami sa baba ng bundok na kung saan merong taniman ng mga kape.
Kikita nyo yung dark green na yan? Mga wild coffee daw yan na tumutubo dito. Ito, meron dito mas malapit. Ayan, wild coffee. Yan daw yung mga kinakain ng mga alamid. Yung isa sa mahal na kape.
At take note kung ano ang nakita namin dito.
Ang galing, dito sa gitna nito, merong coffee shop. So sa kanya actually yung mga wild coffees na nandito.
Okay naman dito.
Stick, di ba?
Kaya may baon akong gin dito.
Bukas na, sir. Buksan mo na, sir.
So ito yung coffee beans na galing sa mga alamid. Yung pinupo <laughs> ng mga alamid. Ang galing. So dito, pagdating mo dun sa may farm, merong tambayan. And pwede kang magpahinga. You could also order coffee. Yung coffee nila, isuserve nila sa'yo. Kaya daw tree house ang tawag dito kasi merong one house, two house, and three house. <laughs> Ang kulit natin, Pen.
Kaya nga.
<laughs>
Makatapos mamahinga sa coffee shop, dahan-dahan naman kaming umakyat papuntang exit point ng tour na ito.
Kaya?
Baka madulas ka.
Yes, dyan dadaan para makapunta sa taas. At doon, papanik para makabalik kami doon. Let's go! Hi! Dito. Thank you, Kia!
Sa, kapit sa bato. MJ, ah.
Ulo.
Woo! Papanik naman. Madudulas. Lungs, don't fail me now. Yun. Diyan ang pinanggalingan namin. <sighs> Hindi na kami dediretso dun sa underground river kasi pagod na. Mag-e-exit na kami dito, papanik ulit sa taas, sa karsada malapit sa Sagada Weaving. Potek. Pag pupunta ka dito, dapat kondisyon yung katawan mo. Dahil, grabe, kahit sabihin nating minor hike lang to para sa isang taong hindi naman nag-hike sa bundok, eh, delikado. <laughs> So itong ititrek yung lugar na to is pretty much talagang burial grounds. Ayun, kung mapapansin nyo, meron tatlo na nakalagay. Yan, sagad daw yan dun. Hanggang dun sa cave na pinasok namin kanina. Kaya nakakatuwa talaga malaman, matutunan. And eventually, you will learn how to respect the culture. Ang galing, ang ganda, sarap.
Grabe ang experience, nakakatuwa kahit pagod kami.
Last ano na.
Pero para sa aming mga parents, natuwa kami sa aming mga anak dahil na-appreciate nila ang experience.
Oh, naririnig na yung mga sasakyan. So we've conquered almost all of the Hanging Coffins tour. Yeah.
Halo na umangat na pa ako.
Oh yeah! Bo! Bo! Oh yeah, may karsada na! <laughs> May karsada na! <laughs> We made it! Ah. Putang ina, grabe. <laughs> Ano?
Buhatin mo na ako.
<laughs> Sir James, pinagod nyo kami. <laughs> Pero maraming salamat, maraming salamat. Ay sir, ano, pag halimbawa may pumunta dito sa Sagada, paano kanila makokontak para, ano, pwede kang, sige sir, anong cellphone number nila?
Oh, thank you din. Number. 0907 77 15 515.
Ayun. Yun yung number, and then ilalagay ko na lang dito sa screen, and then hanapin nyo, Sir James, kapangalan ko. Kaya hindi nyo makakalimutan.
Sir.
Sir, maraming maraming salamat, sir.
Oh, thank you din.
Mrs. Bo, natuwa ka ba?
Natuwa, kaya lang sobrang pagod, pero it's worth it.
Ilang calories ang nasunog mo?
Mga 2,000?
<laughs> And this is the end of our second day dito sa Sagada. So balik na ulit sa aming homestay and ready naman bumaba ng Manila tomorrow.
At bumalik na nga kami ng homestay para magpahinga dahil uwian na kami bukas. Pero bago kami umuwi, nagpa-breakfast muna si Manong Ezra and family. Dito, nagpasalamat kami sa warm welcome na na-receive namin.
Thank you for joining us sa aming Sagada trip. If ever trip mong pumunta dito, puntahan mo lang. Huwag kang ma-intimidate sa mga naririnig nyo sa social media. So again, maraming salamat and as usual, stay safe guys.
Sagada Weaving.